Mga minamahal na kapatid, andito po tayo ngayon sa UP. Dahil naisip namin, what if yung mga tanong na usual na tinatanong namin sa EPIC, eh tanong namin sa mga random people sa isang specific place. So naisip namin unang lugar tong UP dahil alam naman natin na maraming matalino dito. So tignan natin yung mga sagot nila sa mga life's biggest questions. So tara! Sir, ano ulit na mo, sir?
Adi po, Adi.
Adi. Sir Adi, unang tanong.
Opo.
Anong mas mahalaga para sa'yo? Yung maging totoo ka o tanggapin ka ng iba?
Yung maging totoo ka. Yun po.
Bakit?
Siyempre mas mahalaga po na mapakita mo kung ano talaga, hindi yung magpa-plastic ka para sa iba, hindi yung magpapanggap ka kung hindi ka, para lang ma-please yung iba. Yun po.
So, kumbaga, okay lang sa'yo na yung iba hindi ka gusto, basta yung mga taong tanggap ka ay mahal ka.
Opo, opo.
Okay. Sir, pangalawang tanong, kung ang failure at sakit ay nagtuturo, ano ang mga natutunan mo?
Pag may failure po, syempre dapat babangon pa rin. Dapat learn from those mistakes that you have done before and continue lang. So, if may nagkamali ka na before, learn na dapat di na ganun yung gagawin mo. Pero tuloy pa rin.
Ano yung greatest lesson na natutunan mo?
Siguro in terms of also dealing with people na dapat you should stand your ground na kapag ka may, I mean, you should learn how to filter yung mga opinion ng ibang tao na dapat always take those constructively for your personal growth and hindi lagi magpapapekto kahit sa mga paninira lang ng iba.
Yeah.
Ayan po.
Kumbaga, dapat ma-discern mo yung insulto at yung constructive criticisms.
Yes po, yes po.
No? Pangatlong tanong,
Ah, sige po. <laughs>
ano ang sukatan mo ng isang magandang buhay?
Number one, dapat nababalanse mo yung mga different aspects mo like health, yung pag-aaral, and also of course yung pagiging citizen natin, pagiging active natin in terms of the country, lalo ngayon <laughs> maraming problema.
Nako, importante importante yan.
Yun po. So I think yun yung isa sa mga, ayun yung ano, mga aspeto ng life na tingin natin na mabalanse para to have a good or successful life.
Baga balance, yin and yang, no?
Yes po. Balance po.
Sir, maraming maraming salamat sa mga sagot mo.
Thank you po.
Pag gusto mo ma-check out yung mga ipopost namin sa Epic Podcast na sa YouTube, Facebook, TikTok.
Thank you po. Epic Podcast.
Oo. Sir.
Yan po ba yung may philosophy na ay, kakapanood ko lang po kanina.
Oo, kay Ma'am Lorraine Velasco. <laughs> Ay, thank you.
<laughs> Yes po.
Oh, grabe.
Kaya po pala, malalim yung mga tanong niya.
<laughs> Wow. <laughs> Oh, parang naisip kasi namin, what if yung mga tinatanong namin sa podcast, sa mga random people namin.
Opo. Itanong nila sa mga tao.
Oo. Sir, maraming salamat.
Sige po. Thank you po. Thank you.
Sir, unang-unang tanong po, ano po mas importante? Yung maging totoo ka o matanggap at mahalin ka ng ibang tao?
Kasi kung di ka maging totoo sa sarili mo, hindi ka naman magiging masaya. So bago ka tanggapin ng iba, kailangan mo na tanggapin sarili mo para maging masaya. Mm.
Napakagandang sagot. Sir, pangalawang tanong, kung ang sakit at pighati ay nagtuturo?
<chuckles> Oo. Kung ang sakit at pighati ay nagtuturo, ano ang Ano, na pwede ka namang gumaling eventually sa sakit na yon at lilipas din. Hindi naman, wala namang sakit na tumatagal.
Ganda.
Yan lang.
<laughs> Sir, huling-huling tanong po.
Sige. Oo.
Sir, ano po ang batayan o pamantayan nyo ng isang magandang buhay?
Kasi feeling ko tayo nabubuhay para maging masaya. So wala naman taong gusto mabuhay na para malungkot o laging naghihirap.
Opo.
So dapat hangga't maaari ay maging masaya tayo at kung merong ibang tao na malungkot, tulungan din natin maging masaya. Ano lang.
Ang ganda. Sir, matanong ko lang, ano bang nagpapasaya sa'yo?
Okay. <laughs> Ayun, pera.
Pera.
<laughs> Hindi, syempre ano, at well, <laughs> maliban sa pera, siguro mga mahal sa buhay, na napapaligiran ka ng mga taong mahal sa buhay.
<laughs> Opo.
Ay, mga taong ano, mahal ka tsaka mahal mo, ganun. Ayun.
Sir, maraming maraming salamat po sa mga sagot nyo.
Sige, sige.
Salamat. Sir, anong pangalan mo?
<laughs> Irvin po.
Irvin. Ah, Sir Irvin, unang-unang tanong lang sana.
Yes.
Ano mas importante? Yung magpakatotoo ka o mahalin at tanggapin ka ng iba?
Mas importante na magpakatotoo ka siyempre kasi mas importante na mas gusto mo kung ano yung ikaw, tapos mas mahal mo yung sarili mo dahil pag mahal mo yung sarili mo, siyempre mamahalin ka rin ng iba.
Napakaganda nun. <laughs> Sir, pangalawang tanong. Kung ang sakit at pighati ay nagtuturo, anong mga natutunan mo?
Siguro natutunan ko rin na mag-set ng mga boundaries, tapos ayun, to love yourself more and choose the people na you will trust. Ganun. <laughs>
Ayos. Sir, huling-huling katanungan naman. Para sa'yo, ano yung sukatan ng isang magandang buhay?
Pag ano ka na, financially stable, tapos mahal mo rin yung sarili mo, masaya ka. Yan lang po.
Paano mo ba mahalin ang sarili mo?
Always be kind sa sarili mo. Yan lang po.
Sir Ervin, maraming maraming salamat sa oras mo.
Thank you.
Salamat, salamat. Bro, anong pangalan mo?
Red po, red.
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 Ah, Red. Sir Red, unang tanong. Ano mas importante? Magpakatotoo ka o matanggap o mas mahalin ka ng ibang tao?
Magpakatotoo. Eh, kasi ano eh, mas mamahalin ka ng tao kung magpapakatotoo ka eh.
Bakit? Totoo yun.
Ano po?
Okay. Pangalawang tanong, nasaktan ka na ba?
Opo,
Ayan. Kung ang sakit at pighati ay nagtuturo, anong mga natutunan mo?
Huwag mahalin ng ano, ng lubusan yung tao para hindi ka masaktan ng
Oo, di ba masarap na magmahal ng lubusan? <laughs>
<laughs> masarap pero masakit din po.
Siguro maghanap na lang ng tamang tao.
Oo po,
<laughs> Huling-huling katanungan, anong sukatan mo ng isang magandang buhay?
ano, pagiging successful sa ano, Sa mga pangarap, ganun.
Ano bang pangarap mo, sir?
Ano, maging ano, bilang seafarer balang araw.
Ah, si Ferrer.
Opo.
Sir, good luck dyan. Maraming maraming salamat sa sagot mo. Okay, bro. Bro, anong pangalan mo?
Christopher po.
Sir Christopher, anong mas mahalaga? Yung maging totoo ka o tanggapin at mahalin ka ng iba?
Tingin ko po maging totoo.
Bakit?
Kasi po siguro po, may magmamahal pa din naman po sa akin kapag sa pagiging totoo. Kumbaga pwedeng may magmahal sa akin dahil sa authenticity ko.
So okay lang na minsan hindi ka magustuhan ng iba basta yung mga magmamahal sa'yo dahil nagpakatotoo ka, tanggap ka, no?
Opo, opo.
Napakaganda. Sir, pangalawa, kung ang sakit ay nagtuturo, ano ang mga natutunan mo?
Yun nga po, na tumanggap na kahit anong mangyari is kakayanin pa din.
Ano ba ang mga pinagdaanan mo dati na nasaktan ka at marami ka natutunan?
Siguro po ano eh, through financial problem po.
Problems? Oo, nako. Oo.
Kasi po yung time po na nawalan po ng trabaho si Papa noon, parang medyo mahirap po kasi po nag-aaral pa po ako.
Oo.
Then yun nga po na magtiwala lang kahit na at may dadating at dadating na mga solusyon tsaka mga blessing po.
Na solusyon. Oo. Napakaganda ng totoo, maniwala ka lang talaga, no? Pagka meron ka mga pinagdadaanan na mabigat, maniwala ka lang kahit minsan imposible na, nagkakaroon ng sagot eh, no?
Opo, opo.
Sir, huling-huling katanungan naman. Ano ang sukatan mo ng isang magandang buhay?
Siguro po makita na masaya yung pamilya ko tsaka kaya po na, I mean, medyo stable na po sa buhay.
Ano pala yung rules mo to live a good life?
Yun nga po, maging totoo tsaka dapat may conviction yung mga sinasabi mo.
Bro, maraming maraming salamat. <laughs> Okay, ma'am, ano pong name niyo, ma'am?
Lady po.
Lady, ma'am Lady. Patanong ko, unang-unang tanong. Anong mas importante? Yung magpakatotoo ka o tanggapin ka ng iba?
Magpakatotoo po.
Bakit?
Kasi parang hindi magme-make sense sa'kin kung di ka naman totoo, kung papakita mo yung plastic side mo sa ibang tao. So, feeling ko kasi in the end 'pag tanggap ka nga nila, pero hindi ka naman totoo sa sarili mo, mahihirapan ka lang.
Ang ganda nun. Ma'am, pangalawang tanong. Kung ang sakit ay nagtuturo, anong mga natutunan mo?
Everyone should experience pain po para may matutunan sila and hindi na nila ulitin yun para ma-experience nila yung ulit yung pain.
Third question na tayo. Miss, ano pong ano? Anong sukatan mo ng isang magandang buhay?
Na masaya ako kasi 'di ba ang daming nagsabi na, money can bring happiness. Totoo naman, pero yung genuine happiness talaga, yun talaga yung hanap ko sa buhay.
Ano mga nagpapasaya sa'yo?
Friends and family. <chuckles>
<laughs> Ma'am, maraming maraming salamat. Ang ganda ng mga sinagot mo. Salamat po.
Thank you.
Ma'am, ano pong name niyo, ma'am?
Tanya po.
Tanya. Miss Tanya, unang-unang katanungan ko.
Wait lang po. Opo.
Para sa'yo, anong mas mahalaga? Magpakatotoo ka o tanggapin ka ng iba?
Para po sa akin, mas mahalaga po magpakatotoo ka po kasi Para sa akin po, mas mahalaga po yung kung ano yung tingin ko kaysa sa kung ano yung opinion ng iba.
Kumbaga, yung tingin mo sa sarili mo, ano?
Opo.
Pangalawang tanong, kung ang failure at sakit ay nagtuturo, anong mga natutunan mo?
Ay, ang natutunan ko po, paano po maging resilient. Alam niyo po yun?
Resilient.
<laughs> Opo, kasi normal naman po yung mga may problema or masaktan kasi yun po yung nagpapalakas ng loob po natin. Tsaka madami po tayong natututunan. Opo.
Kumbaga, mas importante, hindi ka lang natitibag, no?
Opo.
Pangatlo, ma'am, para sa'yo, anong sukatan ng isang magandang buhay?
Masaya po kayo, wala po kayong kaaway, healthy, ganun. Opo.
Ma'am, ano nagpapasaya sa'yo?
Pamilya ko po. Tsaka pagkain.
<laughs> Masaya, kumakain ka ngayon.
Opo.
<laughs> So alam ko masaya ka ngayon. Ma'am, maraming maraming salamat sa oras mo. Anong pangalan mo, sir?
Luis po.
Luis. Sir Luis, unang katanungan, ano mas importante? Yung magpakatotoo ka o tanggapin ka ng iba?
Yung magpakatotoo, sir, para sa akin.
Bakit?
Kasi ano naman, eh, iba-iba tayong mga tao, kumbaga hindi mo pwedeng i-please yung iba na tanggapin ka, di ba? Kumbaga may mga tao pa rin naman na kaya kang tanggapin, di ba?
So kumbaga okay lang sa'yo na hindi ka magustuhan ng iba basta yung nagpapakatotoo ka, mahal ka ng mga totoong tao na yun.
Oo. Oo.
Ang ganda-ganda, sir. Sir, pangalawang tanong. Kung ang failure ay nagtuturo, ano mga natutunan mo?
Ang tinuro niya sa akin is yung sa mga lesson sa buhay. Yun, kung halimbawa na ano, may isang bagay na hindi na nagkamali ka, pwede mong i-rewind then gawin mo ulit. Yan, yan.
Yun, oo.
Kumbaga, may replay, sir, eh. Kung naniniwala may replay talaga. Ganun.
Sir, pangatlong tanong. Ano ang sukatan sa'yo ng isang magandang buhay?
Sa akin, sir, para magkaroon ng magandang buhay, ano, connection kay God, number one.
Number one.
And syempre yung ano mo sa family. And kahit di ka naman sobrang yaman talaga sa pera, basta ano ka lang sa connection mo sa family and sa totoong friends mo. Yan po.
Sir, last question. Anong nagpapasaya sa'yo?
Ako sir, magpapasaya sa akin yung ano lang, yung minsan naglalakad-lakad lang ako.
Ay, ito nga. <laughs> Kita ko nga, saya nyo bago kami pumunta dito eh. Oh.
And yun, yung communication kay God. Yan.
Sir, maraming maraming salamat sa oras mo. Ma'am, ano pong name nyo?
Christine.
Christine.
Yeah.
Ma'am Christine, unang tanong. Narinig mo naman na rin yung kanina.
Hmm, yes. <chuckles>
Ano mas importante, yung magpakatotoo ka o tanggapin ka ng iba?
Ako talaga, same kami ng brother ko, eh, magpakatotoo.
Magpakatotoo talaga.
Oo.
Bakit?
Kasi for sure ano, eh, makakahanap ka ng mga taong tatanggap sa'yo at ano, tatanggapin kang buong-buo at walang judgment.
Tatanggap sa'yo, no? Oo. Tsaka yun yung tunay na pagmamahal, no? Yung parang nakita nila yung bad side mo, pero minahal ka pa rin nila, no?
Yes. Yes, exactly. Dun ka mamahalin dun mo malalaman kung mahal ka nila kung nakita nila yung worst mo, eh. So, yun.
Ganda. Ma'am, pangalawang tanong, kung ang failure ay nagtuturo, ano mga natutunan mo?
<laughs> Hmm. Isa sa natutunan ko maging matibay sa araw-araw. Kaya kong i-face lahat. Parang invincible ka. <laughs> Yes, kailangan strong, gano'n.
Mindset lang talaga, no? <laughs> Kahit anong pagdaanan, basta laging kaya.
Oo, yun.
Wow. Ma'am, pangatlo.
Para sa'yo, ano ang sukatan ng isang magandang buhay?
Para sa akin, ano, may peace of mind ka.
Peace of mind, oo.
Kasi hindi mo yan mabibili. As in, di ba?
Totoo.
Pagising mo sa umaga, ang saya mo, nakangiti ka na kagad. Yun.
Kung meron kang 3 rules to live by, anong mga kailangan na gawin sa buhay para maging masaya, successful, and fulfilled?
First of all, syempre, God, kailangan kilala mo siya.
God.
And next, yung family mo, kailangan sila yung center ng isa sa center ng buhay mo. And pangatlo, ayun, magpakatotoo ka lang. Kasi walang doubt. I mean, tatayo ka sa pagising mo and lalabas ka ng, magsha-shower ka, lalabas ka ng bahay, and then ikaw na yon. So, free, <laughs> di ba?
Maganda, malagi kang malaya.
<laughs> Yes! Di ba?
Ma'am, maraming maraming salamat sa oras mo. Ang ganda ng mga sagot.
Yes!
Grabe.